Ayan. Napakasukal dito. Tingnan ko dito mga idol. Baka may cobra, dahan-dahan lang. Tabi-tabi po. Aray. Pwede ito makuha. Malaki. Ay. Ting-ting. Ito pa. Napakasukal dito. Ito ang kubo dito mga idol. Ngayon, nandito na tayo sa may sapa-sapa. Yung sapa-sapa ito mga idol, wala na talaga katubig-tubig. Daanan ng tubig to. Ngayon, wala tayong dadaanan paakyat. Dito na lang. Dito sa ano, para hindi tayo maano ng kobra. Kasi dito sa lugar na ito mga idol, maraming kobra. Ay. Kikiraan lang po. Aray ko. Ayan. Hawak tayo dito sa punong kahoy na ito. Para umakyat. <clears throat> Okay. Ayun. Ayun. Nandito na tayo sa ano, grabe sukal. So sa lahat ng mga silent viewer, silent, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Sa mga kasama natin vlogger, maraming salamat po. At ito po, dito po tayo sa Sukalan. Ayan po ang kanilang coconut farm. Kaya may iksi pang nyug.
May kubo-kubo dito. May lutuan sila dito. Ayan ang lutuan nila dito. At ito may kubo. Ayan. Walang tao. Yung kubong ito. Ayan. So, sa lahat ng mga nanonood sa akin, maraming maraming salamat po. At nandito po tayo sa coconut farm. Hindi natin alam kung kanino ito. Ito pala na tapahan. Ang tapahan nila mga idol. Ang liit lang ng tapahan nila. Pagka sila ay nagkupras, dito sila magtatapa. Ayan. Ayan, ano na. Ako, delikado. Baka may ahas dyan. Dito tayo dadaan sa walang ano. Damo yan. Tayo naman eh, bago tayo naman umalis mga idol, tayo nagdarasal. Sa ganun eh, hindi tayo pababayaan ng Panginoong Diyos. Ito naman kay Dok Dok Kubo. Walang tao. Ayun. Okay, hanggang dito na lang. God bless. Hello, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, galing tayo ng bundok. Tayo pauwi na. At ay dadaanan natin ang ano, tapahan dyan. Kaya didiretso na lang tayo mga idol. Kasi mainit na panahon. Ayan. Nandyan yung kaibigan natin. Kaya sa init ng panahon ngayon, grabe. Kaya dadaan na lang tayo. Daan na lang, diretso na lang tayo. Ayan.
Grabe. Hindi na ako nakadala ng tubig mga idol. Nauuhaw na ako. May kalayuan pa yung uwian ko. Kaya tiis-tiis lang. May medyo malilong naman dito sa Kanyugan. Shout out nga pala sa lahat ng mga silent viewers na walang sawang panonood sa akin mga vlog. At sa lahat ng mga YouTuber na kasamahan ko. Shout out po, maraming maraming salamat po. At sa aking pamangkin na si Christopher Manimog. Ayan po, shout out sa iyo Noy. Sa lahat ng mga Sensamli, maraming maraming salamat po kung napanood nyo man po ang aking mga vlog. So sa ngayon mga idol, tayo na ipauwi gawa ng mainit na panahon. Kaya yun. At nauhaw na rin ako. Napakalawak pa, napakalayo pa, lawak, sorry, napakalayo pa ang ating uwian. Kaya so sa ngayon, tayo uwi na. Ayan. Wow, grabing init. Ngayon mga idol, hindi na tayo dumaan doon sa kanila. At sa tingin ko, parang nagiinom ng tuba. <laughs> Kasi nakikita ko dito sa daanan. Habang naglalakad, nakikita ko sila nagiinom. Ho! Grabe init! Kay ganda ng umaga, kay init ng umaga. <laughs> Ganda ng panahon mga idol, walang hangin, puro init. Kaya kung kayo man ay umalis sa bahay nyo, magdala lang po tayo ng tubig. Nang sa ganun, maibsan ang ating uhaw. Ingat-ingat po tayo sa mga dyan sa labas, lalo na yung mga taga Maynila. Dahil napaka-dobleng init po dyan. Init po ng pabrika at ilalabas ng pabrika ang init. Saka katulad ng mga aircon yan, mga sasakyan.
Dito mga idol, kahit mainit dito, no, wala akong ano, tawag to, walang bungang araw na tumutubo sa akin katawan. Pagka sa Maynila mga idol, sa ganitong tag-init, grabe yung pagkabungang araw. Tindi ang kate. Kaya ang ginagawa ko mga idol, pisan. Ibili ako ng pisan para maibsan ang kate sa katawan. Pagka yung gaw-gaw naman ang sinasabi nila, subukan ko na mga idol, hindi rin maganda. Ganda talaga, gumastos ka rin, pisan talaga. Yung pisan na pulbo. Yun. Mabango siya. Kaya yun. Ngayon mga idol, may dadaanan natin doon. Nakapatay ng kobra si Kaloy. Sumiksik doon daw sa puno ng niyog. At ngayon, sinunog nila yung ano, puno ng niyog. At saka binuhusan yata ng gasolina. Ayun, namatay, pero ang niyog hindi buhay naman mga idol. Nahuli nila yung kobra. Kaya dito, pagka kay maglakad-lakad dito mga idol, sa ganitong tag-init, hindi lalabas sa mga kobra na yan. Nandun yan sa malalim, sa mga lilong. Nandun yan sa mga butas-butas. Ayan. Ay, ito pala mga idol na lupain ito. Ang pagkaalam ko, lupa ng gobyerno. Kaya lang, ano, ibinigay. Mayroon ng mga kluwa dito mga idol. At yun, hindi pwedeng ipamana kung kani-kanino man, kundi isa lang ang magmamana. Mga lupain di pala dito. Gobyerno pala ito mga idol. Binigay lang sa kanila. Pinamahagi ng DAR, Department of Agrarian Reform. Ayan. Kaya hindi pa, kluwa pa lang ito, wala pa lang titulo talaga. Ayan. Kaya grabing init, wala na tayong makitang barley dito mga idol.
So sa ngayon mga idol, ako muna ay magpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga vlog, sa mga video ko. Maraming maraming salamat po. At sa lahat ng mga silent viewers, ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan na walang sawang manunood sa aking mga vlog. Shout out din sa buong OFW kung saan man kayo nasulok ng mundo, tayo po ay mag-ingat-ingat dyan. Shout out nga pala sa dyan sa Dubai, ingat po tayo kasi may baha po, binabaha po dyan. Ingat-ingat po lagi. At saka dyan sa Abu Dhabi. At saka dyan po sa dyan sa Vietnam. Maraming maraming salamat sa kung napapanood nyo man ang aking mga vlog. Sa Japan, shout out din. At sa ano pa, mga ayan, taga Hong Kong, may mga friends tayo dyan. Hong Kong, China, USA, Canada, lahat-lahat po, shout out sa inyo lahat yan. At maraming maraming salamat po sa suporta nyo. So hanggang dito na lang mga idol, God bless.